LJ Reyes botong boto kay Kim Chiu para kay Paulo Avelino. Narito ang bagong latest chika natin sa KimPau dito sa Boom Chikka. Usap-usapan ngayon ang pag-follow ni LJ Reyes kay Kim Chiu sa Instagram. Napansin ng mga fans na finollow ni LJ si Kim simula nung bumisita si Paulo at Kim kay Aki sa New York. Dahil sa pag-follow ni LJ kay Kim, ito ay nagpapahiwatig lamang na nagkausap o na-meet na nila ang isa't isa. Ito rin ay kumpirmasyon na kasama talaga ni Paulo si Kim na sumundo kay Aki. Ayon din sa mga netizens ay mukha daw approve si Kim kay LJ na maging pangalawang nanay ni Aki at boto ito sa KimPau. Hindi malayo na ganun nga ang mangyayari dahil mabait at mabuting tao si Kim. At tanggap naman ni Kim na may anak na si Paulo kay LJ. Very supportive din itong si Kim Chiu kay Paulo at talagang sinamahan pa niya si Paulo na pumunta ng New York para makasama niya ang anak na si Aki.